Yo, malaki. Hmm. Malaki. Hmm. Hindi ka makakawala. Hmm, eh, tabunan ka na. Hmm. Yung malaki dito. Eh, ka ano? Hmm. Taga natin. Hmm. Pwede na. Hmm. Hmm. Kuha natin, kay tabunan natin ng ano, pag-angat. Tabunan natin ng uh, ng ano, damit, ano, tuwa niya, ba yan? Pantalon, tabunan natin pag kasi wala tayong lambat na uh, pang pangnalok eh. Kaya kaya may plapla dito eh. Ayan oh, malalaki ang ano diyan, nakagat eh oh. Yan. Mm, oh, nasabay oh, malalaki. Mm. Good size. <laughs> Ay, naku, wag ka nang gumalaw. Mm. Mhm. Yan, mga kasabay oh, mga good size na. Mm. Aray ko. Ayan, nakarami na tayo. Kain tayo ulit mga kasabay. Mga kasabay, no? So, yun. Wala na tayong kasama. So, tayo na lang dito. Ganun din, da, nag-uwian na rin sila. Kanina nung dumating tayo, na mayroon ditong naghahagis sa baba. So, maliliit yung nahuli nila. Tinuro ko dito. Hindi naman sila pumupunta. Doon lang sila sa ano, ah, itaas doon sa may mga bata. You know. Kaya maliliit ang nahuhuli doon, mga kasabay. So, dito medyo may kalakihan. Uy, sayang. Kabitaw. Dito may kalakihan na ang huli. Medyo mapakinabangan na ng ah, ano natin, mga pangulam natin. Minsan kasi Malalim. Malalim, oh. Ano yung ano natin eh? Floater. Lubog. Oh, uy. Huli ang huli ang batak natin ah. Sabi bitaw niya. Hindi kaya dun sinilas yun. Galing dun sa taas. Mga bata oh. Hmm, wala pa din. Ba. Ayaw hatakin, ayaw lunukin. Tiniktik man lang yung dulo. Ito. Yan, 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 yan. Yun oh. Wala na. Ilalim. Yun oh. Hmm. Huli ka. Sus. Wala pa na yan ang ano ah. Medyo lapit tayo. Medyo nauno tayo eh. Naunahan. Oh. Hindi nga. Wala na yata ang pain ah. Oh, yan. Sige. Wala na. Bitawan na. Wala nang pain. Wala nang pain. Wala na yata ang pain mga sabay. Wala na tayong pain. Yun, wala na. Pag dinaing, ang problema, uh, maulan. So, papanlaw natin pagka maulan, puntahan natin sa bilaran niya. Ito, gagawin natin dito, gataan natin ito mga kasabay. Malalaki kasi yan eh. Nahuli tayo paghatak mga kasabay. Hindi tayo naka, ano, sabay paghatak niya. Lapit tayo.
Iyan, oh. Pagka binira niya pa ilalim yung floater natin eh. Oh. Yun mga kasabay. Okay na rin to, good size na. Pwede na. Na ano lang eh. Ah. Naunahan niya yung malalaki. Kaya paunahan lang sila. So ito. Uh, good size na pala yung isda dito. Hmm. Alis na naman tayo ulit. Yung target natin mga kasabay, yung medyo malaki-laki. Yung mga good size na. Para yun. Mapakinabangan ng gusto. No, no. Ang daing. Ang mga ganito kasi na ano, dadaingin to eh. Target natin yung mga plapla. Kuha naman tayo ng pangdaing din. Yan na may plapla tayo madadali. Yung kagaya ng mga nakaraan na huli natin dito. Dito pa rin yun. Wala. Nasa gilid lang sila. Kaya ayun. Ang likot ng tubig. Ay. Alak. Tanggal yung lock. Kuha kaya yan? Wala. Tayo. Wala. Siguro grupo yan. Sana malaki. You know, malakas humatak eh.
Sana malaki yan. Wala na, hindi naman na. Hindi nakuha. Sige, sige, bulit. Ah, walang namimingwit. Malakas ang agos. Oh, oh, malaki. Ito, mga kasabay, oh, mga good size na. Malaki na eh, oh. Ayan na siya. <laughs> Malaki na eh. Pwede na siyang uh, piprito. Yan mga kasabay, oh. Grupo siya ng malalaki. Mayroon pang malaki nito. Walang matsambahan. Tinik na ako mga kasabay. Ang hirap kasi nito, nakakatinik. Ay, natitinik na lang ako lagi. Hmm. May plapla yan dyan. Lipat ako doon. Malaki dito banda eh. Grupo yan, nandyan yan lahat. Sabay oh, malaki. Oo, dali naman tayo. On. Kadali na tayong malaki. Oo. Oo, wala. Wala. Mga kasabay oh.
Okay, good size na mga kasabay. Yun, kawal ano yung isdang nahuli natin, lumabas sa ano. Yun. Apps, yun mga kasabay oh. Ay. Okay na tayo ng uh, medyo malaki. Hmm. Yan mga kasabay, maka kuha na tayo ng malaki. Ito, pangdaing. Kana, kasi dadaing kita eh. Masarap pang daing. Yan mga kasabay. Doon tayo nakahuli sa may ano ha? Doon. Mga kasabay. Balik tayo doon. May mga kasama pa yan. Tayo doon, may mga kasama pa yan. Yun. Yun oh. Oh, mga kasabay oh, malaki. Oh, ha? Huli. <laughs> Huli daw, sabi nung nasa taas ng tulay. Ah, <laughs> may malaki na. Ayan, malas malaki pa yung isa na huli ko. Pwede na, malaki na. <laughs> Yung isa malaki. Yan. Ayun tayo ulit. Laki doon banda. Target natin mga kasabay, yung medyo talagang good size na. Ah, maraming daing sa bahay eh. Patay doon. Nagis eh. Lapit tayo, lapit. Dalawa ulit. Yan mga kasabay, dalawa. Lagi dalawa ang nahuhuli natin. Kaya maliliit. Ayun oh. Yung kaliitan pa. So, pakakawalan natin. So, kung magdadaing kayo dito, marami kayong makukuhang idadaing. Gawa ng Hmm. Napakaraming uh, isda uh, pwede pang daingin. Ang target kasi natin mga kasabay, katulad ng mga nahuli natin ng mga nakaraang araw. Mayroon kasi ditong malalaki. Uh, medyo na ano natin, chichimpuan natin yon malalaki. Baka sakali tayo makakahuli ng malaki. Eh, tamang-tama lang din naman, hindi naman siya masyadong kalakihan kung ano siya. Uh, tsambahan natin yung medyo may kalakihan, eh, mas mabuti. Ayun, ito. Yun. So ito pwede na mga kasabay, oh. Mayroon na siyang ano, ah, uh, kuan. Baga sa ano, mayroon na siyang dating. <laughs> Ha, dating. Ayun na naman, tumaan na naman yung ating uh, bulabog. Yun talaga mga kasabay. Ayun, dalawa. Ayun, dalawa mga kasabay, no? Pangdaing. Magdadaing na naman tayo nito. Marami na tayong daing sa bahay, no mga kasabay. Puro daing na nandoon eh. Magdadaing na naman tayo. Okay. Next natin mga kasabay. Medyo alanganin pa eh. Marami na magsita yung daing. Kaya hindi natin muna kukuha ng, ng dadaing dahil an, ngayon meron pa tayong binibilad. Kaya lang makulimlim ang ano, panahon. Ayun oh. Medyo maulap. Kaya sana hindi ma ano yung ulan. Uh, ang tawag niyan, lumakas. Para hindi mabasa yun. Ito kasi minsan majajakpatan mo yung mga plapla, nandyan lang din sa gilid-gilid yan.
Magalaw yung tubig, maano, maalon gawa nung ayun no, yung pire. Eh, maalon na, eh matagas pa, maagos pa ng ayun, malakas pa yung agos kaya natak na mga kasabay, hindi naman nakukuha. Ayan, mga dali tayong malalaki no mga kasabay. Ulit pa din no mga kasabay. Fish on no. Okay. Ay. So release natin. Okay. Wala pang dumalaw. Ayan, dumana yung pere. Bubulabog na naman tayo no mga kasabay. Wala. Sapayin na natin yung isang ano.